Ako si Margie Tabion, taga Sinamar Sur, taga-alaga ng mga gulay ni tatay, taga-alaga, taga taga-kuha ng mga bunga, ay Sinamar Sur, San Mateo, Isabela.
Ayan. Bali ma'am, kayo na po ang nag-aalaga ng itong lupa nito, yung gulayan na to, nag-harvest kayo, nag-harvest kayo, nagtitinda.
Oh. Kami ang nag-harvest, kami ang nagtitinda. Dito namin ititinda sa harap ng gulayan, harap ng taniman namin para fresh ng bibilhin ng tao.
Yun. So fresh na fresh po yung inyong gulay, ma'am, ano.
Opo. Ito po ang kinakabuhay namin at sinusuporta namin sa aming pamilya.
Ayun.
Pag-aaral ng mga bata. Ito ang ampalaya namin, uh, fifty isang kilo pag inaangkat nila.
Yung kamatis, ma'am, magkano yung benta?
Yung kamatis naman, uh, fifteen isang kilo.
Kapag po yung customer yun, pero pagka wholesaler po, magkano isang kilo?
Ay, ten pesos. Kasi mura na ngayon ang...
Tsaka sobrang dami ng supply, ano po.
Oh.
Pero dati na po kayo nagugulay, hindi, hindi naman po.
Ay, dati din ako nagtitinda doon.
Si Ma'am Margie pala dati ng ano, nagtitinda ng gulay. So ngayon, uh, nag-aalaga na siya ng gulayan at the same time nagtitinda pa rin.
Meron kaming kalabasa, sili, uh, kamatis, talong, uh, opo, saka sitaw, uh, patola.
Iba't ibang gulay, ma'am, ano, makikita nyo dito. Meron pa akong nakita doon ano, parang tumutubong peche ba? Bagong peche na...
Ay, oo, pechay pa. Mote. May kamote pa, may mani.
Ah, may mani.
Mani, andon. Ito yung mga paninda na ay mani namin. Tanim namin na mani.
So mga ilang buwan pa yan, ma'am, bago harvest?
One month pa.
One month pa po. Ayan o, yung mani. Kasi it's very rare ako makakita ng mani. Ito yung tanim nilang mani. Ayan.
Ang maharvest ko sa isang araw ng talong, tatlong kilo. Ganun, ganun pa lang kasi panibago pa lang. Tapos yung sili, thirty kilos. Yung kamatis naman, fifty kilos. Ito naman, ten kilos, ampalaya.
So yung inyo pong sili yung...
Sa yung sitaw, yung sitaw, uh, tatlong kilo pa lang at nagsisimula pa lang kasi siya.
Okay. Ma'am Margie, yung sili nyo, na maabot ng thirty kilos every day, ano?
Oo.
Pero mostly po nauubos naman ang, ang,
Nauubos naman kasi meron yung mga buyer na kumukuha din dito.
ang nagtitinda rin sila.
Oo.
Parang retailer din. Ano po? Sa mga nanonood na malapit dito, saan makikita itong gulayan na ito?
Pabili kayo ng gulay namin dito sa Sinamar Norte, sa sa gilid lang ng kalsada.
Sa San Mateo, Isabela po.
Ah, San Mateo, Isabela.
Ayan. Yun guys, sobrang fresh ng kanilang mga gulay kasi pagka-harvest, diretso na agad sa tindahan. Ayan. So kayo na rin ma'am, ano, nagparang nagpupruning ngayon, ang titatanggal ng mga nag-aalaga ng mga tuyong dahon, tsaka mga ano.
Oo, sir. Alisin namin yung mga dahon na may sira, ganon para hindi kakalat yung uod.
Ah. So ito, ano po ito mga pasibol na ito ma'am? Ampalaya pa rin.
Ay, ang pala,
Yan, ampalaya ito, mga pasibol na ito.
para pag, pag wala na ito, may papalit na iba.
Ayan. So pa preparation po ito para pagka matanda na itong nasa taas, may palit.
Oo, may papalit.
Ah, may palit na, okay. Baka may bumibili. <laughs> Yan, may bumibili. Takbo si Ma'am Margie. Ayan, oh. Kumusta, sir? Ayan, bumili si sir ng ano. Mga ilang kilo yan? Estimated ko mga five kilos. five kilos, ano? Sariwa ang gulay. Itong sibuyas na ito, ma'am, saan galing?
Ha?
Yan sibuyas.
Ay, dyan din.
Ah, may sibuyas din.
Oo.
Ito mga pamangkin, may sibuyas din. Yung sibuyas na native ba yan? O yan, oh. Kaka-harvest lang ng sibuyas, oh. Dito rin yung galing sa gulayan nila. So yung gulayan dito na fresh na fresh, kung gusto nyo makabili ng sariwang gulay talaga at taga Isabela kayo, pampadaan kayo dito, along the highway lang, dito yan sa may Sinamar Norte. Almost boundary ng Sinamar Sur. Sinamar Norte, bayan ng San Mateo, Isabela. Dito sa likod ko, yan. Yan yung gulayan nila. At the same time, dito nila binebenta sa may harap ng gulayan. So fresh na fresh talaga. At uh, garantisadong sariwa. Siyempre, organic yan, oh.